Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Kakaloob ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman po na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong pagyabang, palagi pong panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, isa lahat, magmahalan na pong magtubiling tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, tiktik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sana po bago ko po ipakita sa inyo ang orasyon po na ito, ay ito po ay gayuma po sa pakikipagkamay. Dapat po ito ay gamitin po nyo sa magandang paggagamitan po, huwag niyo kami abusuhin para hindi po ka tayo mabalikan po. Ito po ay maganda rin po sa pampalubag loob po ito. Kung nagninegosyo rin po kayo, o pwede rin pong gamitin po sa kung po ito sa inyong minamahal, kung talagang gusto nyo pong ito po ay bibisa lamang po ito kung talagang isang tao ay mahal na mahal nyo po, talagang gusto nyo po magkatuluyan po, ay lalong bibisa po kung talagang gusto nyo po na makatuluyan po habang buhay ang gagamitan nyo po ito. Ito po ay manalangin po isang sumasampalataya hanggang ipako sa krus po. Usalin po ng tatlong beses, isunod pong tatlong beses po yung orasyon na to. Pagkatapos po mausal ng tatlong beses po, ito po ay inuusal po sa isip lamang po na hindi po nakabuka ang bibig. Isip lamang po na parang kinukuan mo lamang po na hindi ka mahalata na nagdarasal po, na hindi po nakabuka ang bibig. Isip lamang po ang nagdarasal po ito. Ng tatlong beses po at ipo sa dalawang, pagkatapos nyo mausal po ng tatlong beses po sa isip lamang po, ipo nyo sa dalawang palad.
Bago po kayo makipagkamay sa taong gusto nyo pong gagayumahin po. Basta gamitin po lamang sa kabutihan po, huwag sa kasamaan. Yan lamang po. Magdasal lang isang sumasampalataya hanggang isa pinako sa krus lamang po. Ganito ang pagdarasal po. Ganito lang po. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating katawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus. Stop na po, stop na po, stop na po. Hanggang pinako sa krus lamang po. Tapos sunod po yung orasyon po ng tatlong beses po sa isip lamang po. Vitam mitam sigmi pactim ignum crucem. Vitam mitam sigmi pactim ignum crucem. Vitam mitam sigmi pactim ignum crucem. Tapos po sa dalawang bago po kayo makipagkamay po. Pwede rin po itong usalin ng kung talagang mai-memorize niyo po. Habang nakikipagkamay po kayo, ang sekreto po nito ay habang nakikipagkamay po kayo, ay usalin niyo po lamang po sa isip po ng paulit-ulit hanggang kon po ay bibisa po ito na number one po bibisa po ito na ganun po. Basta gamitin niyo po lamang sa tama at makakamtan niyo po ang inyong nais po. Maraming salamat po sa kon po. Narito po ang orasyon po. At sana po ay bago ko po ipakita po sa inyo ay maki-subscribe po kayo, mag-like and share. Maraming salamat. Ito po orasyon.